Ayan, mga lods, mga kainan na sila. So, ngayon, titingnan na lang natin ang mga pagkain nila. Ayan, layo natin. Ayan, mga lods, ang kanilang mga pagkain. Ayan, so what? Ah, kare-kare. Okay. Sa inumin nga tayo, mga lods. Ito, milk tea. Ayun. So, ito, ice coffee. Ice coffee ang ating kukuhanin. So, getting tayo ng baso. Ayan, mga lods. Kuha tayo ng baso. Lagyan natin ng yelo. Ayan. So, mga lods, lalagyan natin ng yelo. Ayan. So, lagyan natin ng dalawa lang. Dalawa. Ayan. Ice. Up. Yan. Nalagyan na natin. So, pipili tayo ng chocolate. Ayan. Konti lang para hindi masayang kasi kahit na okay. Ayan. Cucumber. Ayan. Yung isa, iced tea and water. Ayan, mga lods. Kung gusto naman cappuccino, coffee, or milk chocolate drink. Ayan, meron hot. Okay. Ayan sila, nagsisikainan sila. Mahina lang kasi kung kumain, mga lods. Hindi ako ano sa pagkain. Ewan ko. Dito nga, hindi ko pa napupuntahan to eh. Oh. Oh, ayan, ito. Ay, mga sushi. Ayan. Sa mahilig sa sushi, ayan. No? Sushi. Ayan. Pag mahilig kayo sa sushi, dito kayo sa ano, sa isang cubicle na to, sa isang room, puro sushi. Ayan. Sari-sari. Sushi and maki. Ayan. Itong area na to, isang cubicle na to, puro ano lang siya. Lahat ng kali, tapos sashimi. Sa mahilig sa sashimi. Ayan. Ako kasi busog na ako, so baka maya-maya. Ayan. Okay. Tapos dito naman sa mga ano, sa mga mahilig sa inyo sa, ayan no. Sa tacos. Ayan, tacos. Ayan, mga lods. Kimchi, sa mahilig sa kimchi, sa mga ano-ano, ganon. Kasi yakiniku talagang ano yan eh. Sa parang ano yan, yakiniku eh. Okay, mga lods, napunta na kayo ha. O, sige. Oh, yan. So, babalik na tayo doon. At least may dala tayong chocolate drink. Okay.
Ah, hindi siya chocolate. Ice coffee. Ayan, ice coffee pala. Ice coffee. So, balik tayo sa table natin. Ayan. Siya, ice cream ang kinakain niya. Ito, ice coffee pala siya. Yeah. Okay. Ayan, mga lods, nakita niyo naman. Ang daming tao. Nakakabundat. Ayan. Bye-bye, mga lods.